Ang mga Diyos ng Norse ay kilala sa tawag na Aesir. Ang mga Aesir ay ang mga Diyos ng digmaan at ng kalangitan. Sila ay kawangis ng mga mortal na tao, subalit mas malalaki na tulad ng higante. Sila ay nananahan sa Asgard. Ito ay isang tahimik na lugar na may nagbabantang tiyak na kamatayan. Mortal nilang kalaban ay nananahan sa Jotunheim. Alam na ng mga Diyos na darating ang panahon na sila ay mawawasak. Si Odin, ang bathala ng mga Diyos at lumikha sa mga tao. Siya ang may pinakamabigat na tungkulin na pigilan ang araw ng pagwawakas. Frigga, ang kanyang asawa, isang makapangyarihang diyosa na may kakayahang makita ang hinaharap. Thor, ang Diyos ng kulog at kidlat. Siya rin ang pinakamalakas sa lahat ng Diyos sa Aesir. Kanyang pangalan hinango ang araw ng Huwebes. Madalas niyang dala ang malaking martilyo na tinatawag na Mjolnir. Si Balder, ang pinakamamahal sa lahat ng mga Diyos. Ang kanyang kamatayan ang maituturing na pinakamalaking sakuna na dumating sa mga Aesir. Si Tyr, ang Diyos ng digmaan, at sa kanyang pangalan hinango ang araw ng Martes. Ang tagapangalaga naman ng mga prutas sa mundo ay nasa kamay ni Freyr. Samantalang si Heimdall ang tanod ng Bifrost, ang baagharing tulay patungo sa Asgard. Maaring nagsimula ang mitolohiya mula nang magsimulang magtanong ang tao tungkol sa pagkakalikha ng mundo at ano ang kanilang tungkulin dito. Nasasagot nito ang mga kababalaghang pangyayari at mga nakatatakot na puwersa sa daigdig, katulad ng pagbabago ng panahon, apoy, kidlat, pagkagutom, pagbaha, at kamatayan. Nagpapaliwanag ito ng mga kababalaghan at mga nakatatakot na puwersa sa daigdig.